Uy, masyadong malapit.
Tumingin ka sa kaliwa't sa kanan. Nariyan ang mga salamin na repleksyon ng mundo kay moderno na ngayon.
I-cheer niyo si ano.
Mundo ng makabagong henerasyon.
Ako mag-cheer. Ay, no, yun na yung nasa likod.
Ano nga ba't kaylayo na ng narating? Sadyang napakaabala na sa mga gawain at iniwan sa dungis ang paraisong dati sumasayaw sa luntian at hinhin.
Ni Ate, ako ni Ate, ano? Oo. Oo.
Buhusan ng atensyon ang katotohanang nakahain na sa iyong harapan. Ang pagdurusa ng kapaligiran ay umaalingaw-ngaw!
Pangit ang audience. Wow.
Dumi ng paligid ay sinrumi rin ng iyong isip. Katawang biyaya, ano pa't hindi rin busilak? Malinis sa labas, malinis lamang sa sarili! Puso't isip ay sakop na ng material na ligaya. Hindi rin masipat kung ano nga ba ang tama. Kaya pala, ikaw lang ang kumikita. Oo, kitang-kita ko ang sinasabi mong aksyon sa kapaligiran. Ito nga ang resulta ng iyong kapabayaan! Bagyo, ngayon ay baha. Sino ang apektado? Nasaan ang mga punong hahadlang sa tubig? Ngayon, mga gusaling punong-puno ng mga salamin. Salamin na refleksyon ng kaawa-awang paligid.
Uy, si ano?
Ang Dulaang Pinay!